Yun guys, lipat na natin yung mga monster. Yan po yung mukha ng albino guys. Last guys, si Toothless naman. You know. Yan. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to ay ililipat na po natin yung mga isda na nasa temporary pond pabalik sa bago nilang repair na trapal pond. Pero bago po yan, isi-salt bath at Elbagin bath mo muna natin sila bago natin ilipat. So yun, tara. So ito na po yung bagong pond nila mga kahabi. Dito na po natin sila ilalagay. Ito po yung dati nating blue pond at pinalitan na po natin ng mas makapal na trapal. Color green po siya, kaya green pond na po ito ngayon. So ayan po yung kondisyon ng tubig natin ngayon. Crystal clear na po siya at nai-on na po natin yung filtration system. Ayan po yung output. Tsaka ayan po yung ating pump. Yung pump po pala natin na gamit dito sa mga nagtatanong ay Aquaspeed A4000. At ayan po yung tubig natin. Crystal clear na po siya. Ayan, na-cycle na rin po natin to. Kaya pwede na po natin lipat balik po dito yung mga isda para makagalaw na po sila ng maayos. Kung gusto mo naman makita kung paano natin to sinet up, balikan mo na lang po yung last video po natin. Ito naman po yung kanyang filtration, dalawang drum na chamber, isang mechanical tapos isang bio chamber. Kung gusto mo makita kung paano natin to sinet up, check mo po dyan sa mga videos po natin. Napaka-importante po talaga na may filtration system para ma-achieve po natin yung safe na tubig para sa ating mga alagang isda. At eto, wala pang hapo itong UV light pero kita nyo naman po yung tubig natin dito. Crystal clear na po siya. Ngayon, ito yung mga isda natin dito sa temporary pond. Itong pond po natin na to ay katabi lang po nitong ating main pond or itong grooming pond din po natin dito na trapal pond lang din. So yun, simulan na po natin to. So yun mga kahabi, ito po yung mga kailangan natin i-prepare. Kailangan po natin ng tub. Dito po natin sila iso-salt bath at Elbagin bath. At syempre, kailangan po natin ng asin. Di po siya yung panluto na <laughs> asin. Tapos itong Elbagin, 5 grams. Ayan. Itong isa dun sa main pan natin. Tapos itong isa, itong gagamitin natin ngayon. Tabi na po muna natin to. Diyan ka na muna. Kung gagawin po ninyo ito mga kahabi ay yung pond water po yung gamitin nyo.
Ilalagay po natin yung salt at saka Elbagin dito at dito po natin sa ibabat. Yung isang process naman ay gagawin po natin sa susunod na video dito po sa mga isda po natin na to. Estimate lang po natin yung paglagay natin. Ibababad po natin sila dito at scrub po natin yung katawan nila ng mga 1 to 2 minutes. Patayin ko na po muna yung pump para matanggal yung mga slime nila. Doon po kasi nakakapit yung mga bacteria, yung mga parasites. At importante rin po na mapalitan po yung kanilang mga slime para makapag-produce sila ng panibagong slime. Para protection po kasi nila yun sa mga bacteria at mga parasites. Okay, yan. So, lagay na natin dun sa pan. Okay, one down. Whoops. Okay. Whoops. Eto, kuha ko din guys. Whoops. Yan, tumatagilid na. Okay. Kailangan din po kasi natin practicein itong mga ganitong mga ginagawa ng mga kahabi natin guys para matuto din po tayo at maalagaan po natin ng maayos yung mga alaga nating isda. Ito po kasi yung isa sa mga preventive measures or maintenance na ginagawa nila twice a year or 3 times a year, every 3 months kung konti lang yung isda mo at may time ka naman. Pero ang recommended po nila twice a year, every 6 months. Salt bath natin yung mga koi natin. Tapos lipat natin. Whoop. Okay. Yan guys, so yung mapapansin nyo yung mga lumulutang na yan, yung mga yan po yung kanilang slime. Nandyan po yung mga parasites, yung mga bacteria na nakadikit sa kanilang katawan.
May papa ko. May papa ko na yun.
Ito yung mga shobo naman natin guys. Sabay na natin lahat. 5 lang naman po sila.
Yan, mas-masahe lang natin. Hindi na po tayo makakapagpadami nito guys dahil all male na po itong natira sa atin. Isa, dalawa, tatlo, apat, oops, lima. Yung natira po dito ay isang koi, itong malaki, tapos dalawang hammerhead. Yung hammerhead, direct na po natin ilagay dito dahil wala naman po silang scales. So, pag walang kaliskis, di na po natin kailangan i-salt bath. Grabe yung lakas. Oops! Kaya pa naman niya, babad pa natin ng konti. Yan, tumatagilid na guys. Eh.
Ayaw, sa ayaw sa ay naku.
<laughs>
Ah.
So, okay lang yan guys. Practice lang po tayo at ma-master lang din po natin yung pag-handle ng mga koi. So, ngayon practice lang po muna tayo. Ayan, yung mga lumulutang po dyan guys. Yan po yung mga slime nila. Yan. Kailangan po natin matanggal yan. Diyan po kasi nakadikit yung mga parasites, mga bacteria. Ngayon guys, lipatan natin yung mga monster. <laughs> Ah. Woo! Woo! Okay. Okay ka na? Nag-wild siya, bakit ngayon lang siya nilipat? <laughs> Yan po yung mukha ng albino guys. Red eye. Yan. Parang si Light Fury. Si Light Fury at si Night Fury po ito. <laughs> Yung How to Train Your Dragon. Yan. So, si Night Fury naman yung hulihin natin. Last guys, si Toothless naman. Wow! Wow!
Hoy!
Grabe talaga itong si Toothless. Okay. Medyo dumumi na yung tubig kasi nabulabog na po nila dun yung mga dumi na nasa ilalim, yung langsig sa ilalim. Tapos okay lang po yan dahil may higop na po yan ng pump natin. At pabalik dito, mga ilang oras lang, mag-clear na rin po itong tubig dito sa pond. Ito si Night Fury guys. Oh. Uy! Ito si Night Fury guys.
You know. Yan. Ito si Toothless. Pero, ah. So yun guys, natapos na po natin gawin yung maintenance na kailangan po natin gawin dito sa ating mga alagang isda. At ayan po sila, medyo cloudy pa po yung tubig pero mga ilang oras mag-crystal clear din po ulit yan. So ngayon, pwede na po natin tanggalin itong temporary pan at isi-salt bath at Elbagin batin po natin itong mga koi na nandito. So ayan, nandito lang po muna mga kahabi. Maraming salamat and see you po ulit sa susunod na video. Peace out!